Andito po kami ngayon sa bahay. Sunduin namin si Papa at si Bombay kasi bibilhan namin sila ng grocery. Magbihis ka na, bay! Ayan, kasama ko na po si Bombay. Masungit na naman siya ngayon, oh. Ayan po si Papa at si Raymart. Ayan, kasama din po namin siya. Ayan po. Dito na kami. Tara. Yun na, oh. Maano si Bombay, masarili. <laughs> Oh, makakuha si Bombay ning sa iya. Oh. <laughs> Kala mo ha. Ano, bay? Sige, bay. Magkuha ka, bay, kape mo, bay. Yan. Nagkuha po si Bombay ng sarili niyang cart. Yan. Sige, bay. Magkuha ka, bay. Biskwit mo, bay. Magkuha diyan, no, Chuckie. Gusto mo niyan? Ang galing ni Bombay, oh, nag-grocery. Marami pa dun, bay. Maghanap ka. Ayan, si Papa po, nag-grocery andun sa kabila. Nagkukuha siya ng mga kailangan namin. Si Bombay sabi ko magkuha rin siya ng sarili niyang basket para makapili siya ng gusto niya. Parang may hinahanap si Bombay. Ano daw hinahanap ni Bombay? <laughs> Hindi niya po alam ang pangalan, sure ako. Pero alam niya yung ano, itsura. Bay, ano hinahanap mo, bay? Ay, ano, stick ko, bay. Yan, maghanap ka ng biskwit mo para hindi ka nagugutom. Lagay mo dyan, punuin mo yung basket mo. Yan, magkuha kang biskwit mo. Magpili ka na dyan kahit alin. Biskwit man yan. Pwede yan sa'yo. Pwede yan meriendahan. Sawsaw sa ano. Ayan, nagkuha si Bombay biskwit niya. Yan, kuhain mo na, bay. Kung gusto mo yan. Yan, oh, masarap yan sa kape. Yan. Ay, ang galing talaga si Bombay, oh. <laughs> Naninigurado na si Bombay, ayaw magutom. Yan. Para hindi ka, ano, para may merienda ka.
Yan. <laughs> Nanigurado na po si Bombay. <laughs> Yan, maghanap ka ba? Doon oh, mga ano, biskwit pa. Ano pang hanapin mo? Yung shampoo, na andun sa dulo yung shampoo.
Huwag ka na mag.
Ayan, sabi po ni Bombay, Colgate daw to shampoo. Diyan, meron dito ba? Oh, sa dulo, dito sa unahan, doon, sa unahan. Nag-blurred na ang aking sabon, sabon muna, bay. Bay, sabon. Andito, oh. Yan, okay na yan. Ay, wag mong ihalo, malasa yan. Akin na muna yung sabon. Yan. Hinalo niya na po yung sabon. Yan, ganyanin mo. Yan, hiwalay mo. Doon na tayo shampoo. Ayun yung shampoo sa kabila. Dito, oh. Ayan, oh. Yan. Palmolive. Ayun, Palmolive mo. Ayun doon sa dulo. Palmolive po kasi ang ano niya, shampoo niya. Yan. Ano pa ba hinahanap mo? Alakan na yan. Anong hinahanap mo pa, bay? Doon ba yung may mga inumin doon, oh. Doon tayo sa dulo, may mga inumin doon. Tara. Mga ano na dyan, bay. Mga gamit na dyan. Marami doon bulak. Mga gamit na dyan, bay. Doon na sa dulo tayo. Yan, kuhain mo na yan. <laughs> Ano hinahanap ni Bombay, oh? Alaska. Nandun ba yung mga inumin? Doon sa dulo. Baka inumin ang hinahanap niya. Tara, doon tayo. Doon sa dulo pa.
Ang mukha mga araw kayo ng lata, oh, tapos ang ibang lata itong ulam.
Ah, ulam. Maghanap si Bombay dilata, ulam.
Kasi bago ulam ni itong ano yan.
Maghanap po pala siyang dilata daw na ulam. Bako.
Inay, arta ni sardinas, o tapos ano.
Ah, sardinas, oh. Si Papa na makuha nun, bay. O, tara dito tayo sa sardinas. Tara. Gana po pala si Bombay sardinas at ang ulam daw nila.
Ang si ulam ko kasi bago itong latang ano yan.
Oh. O, halika na, doon na tayo sa dilata, bay. Yaon siya daw sa mga Alaska na gatas. Kaya kumaano ka dyan, naghanap daw pala siyang sardinas. Ayan, nandito nga kami sa dilata ni Bombay. Magawa ka na, bay, nang gusto mong dilata. Maghanap ka. Magawa ka na. Si Papa naman po, pinapakuha ko ng ano, ng kailangan nila para may stock sila doon. Ayan o, ayan ba yung tinapay?
Ang galing ni Bombay. Ang kinuha po ni Bombay ay biskwit, tinapay, timplahin niya. Palaman, bay. Ayaw mong palaman? Yan, lagay mo na yan dyan sa basket mo. Tapos palaman, dito sa kabila. Palaman. Ayan oh. Kuha kang palaman mo. Yan. Yan. Para may palaman ka dun sa tinapay mo. O ano pang kailangan mo? Lak, pansit canton, bay. Gusto mo nun? Dito tayo sa kabila.
Minsan, itong dating nga may na naman lang akong ano, mahagod lang din sana ako kay Papang Pambakal, may naman daw siyang kwarta.
O kaya nga
Itong dating ano nga ni, dahil na yung pinalaog kayo si Twini, tama naman daw siyang pangtaong pamasahin ano.
Ah. O kaya nga at wala man budget. O ma, dito tayo sa pansit canton para hindi ka na nagampabili. Yan, pansit canton. Mahilig si Bombay. Magkuha ka na niyan, yung kakainin mo ha. Pa! Dito baga o Lucky Me? Lucky Me. Magkuha ka Lucky Me. Si Bombay, makakuha daw siyang pansit canton. Oh, nagsasaod na. Nagkuha na si Bombay biskwit. <laughs> Nagpapasiguro na. Lucky Me beef, tsaka chicken. Yan, magkuha ka na niyan tiglima.
Ni ate, oh, kung papiliin mo akong ano, minsan pag orkay nin may isang pambakal na ano, nang uutang yan ng ulam, may ano, minsan na ulam kami, na ano na lang din kaming ano.
Ano ba? Oo. O anong, anong pipiliin mo, bay? Yun, hotdog. O sige na. <laughs> Mapili daw siyang hotdog. Magpili ka na.
Na minsan nangungutang na lang din yan ng ulam pag nasabi sa kuyang may daw siyang pambakal na naman daw ay.
O kaya nga sige na, magpili ka na doon ng hotdog mo. Dali na.
Mapaluto na lang din ako kayan.
Paluto ka na lang. Magpili ka na kung aling hotdog. Ayan, nagpipili. Gusto daw po ni Bombay ng hotdog. Tama yan, ilagay nyo dun sa rep. Bukayin mo, bay.
Maray nga ni nasa Manila, sabi ni Video.
Alin?
Maglaso sa video.
Bukay mo na yan. Yan, magkuha ka na kung alin dyan. Yan, magkuha ka na niyan, bay.
Ah. Bay, dito mo lagay, bay.
May cart na din si Bombay. Bay, dito tayo, bay. Dalain mo yung ano mo. Magic sarap.
Si Dakula na dapat po.
Magic sarap. Yung gaya nung sa atin, yan o, yan. Yan. Magic sarap. Ayun o, magic sarap para isahan. Ano, bay?
Saan yung mga ganitong, ay, ayan, mga bilihan mo kaming, ano, kapag minsan gusto namin nakakainom kaming ano, hindi kami ano.
Oh. Oh. Okay, magawa ka na ba? Isa lang at bawal mas sobrang ano. Ay! Magawa kang isa lang at bawal ang sobra niyan. Soft drinks. Ito na oh, Pepsi. Yan. Pakuhaan mo si Onyok ng ano. Ng Chuckie niya. Yun, oh, ayun oh, ayun oh. Yung maliliit lang. Dito ba yung may Chuckie ba? Gusto mo Chuckie? Yan, kuhaan daw po niya si Onyok kasi hindi namin nasama si Onyok. At ikaw, bay. Biskuit. Ano ba sa'yo? Gusto mo din yan? O, magkuha ka na niyan. Sige na. Yan. Si Bombay po nagkuha ng sarili niya. Gusto din daw niya yan.
Kami din naman nga niya ako nakakainom talaga nito. Nagainom na naman.
Ba? Doon sa dulo ang biskuit. Ayan po, naghahanap si Papa ng biskuit daw para kay Onyok. Kuhaan mo pa yung Bear Brand. Naggagatas na ba gayon? Ayan. Kukuhaan po ni Papa si Onyok para pag nagpumunta sa bahay. Biskuit. Ayan oh, yung maliliit lang para nabubuksan ni mama niya. Yan. Kuhaan mo pang iba. Kuhaan mo stick. Oh, yun oh, nasa dulo yung pula. Yung nasa taas, yan pula yan. Hindi yan. Yan, yan, ayun na. Ayan oh, yung stick oh. Hindi, yun na nga. Yun kinuha muna. Yan.
Man siya.
Si Bombay, ay na. <laughs> Ano ba sa'yo, bay?
Kaya unyok.
Kuha po kami ng gatas. Si Bombay.
Ano ko na to sa ano?
Alin?
Pila ko na to.
Sige na.
Yun na yun.
Oo. Pipili si Bombay ice cream, oh. Yan ba yo? Gusto mo niyan? Mamaya na at matutunaw yan. Mamaya mo na kunin. Tara. Oh.
Alam mo din sila dito pag naralaba bagay ito, pag argay, hindi na naman lang nakakaralabas, hindi ka may ng sabon.
Nang. Ah, oh, sige mamaya. Alika ba, bilan mo sila to ini ng ano, chichirya nila.
Arg man kay ni di naman ano.
Bilan mo sila to ini ng chichirya nila dun, oh. Magpili ka.
Saan si Korea?
Dun, oh. Yan. Dito ka na, bay. Dito pa, oh, shampoo. Colgate. Ito na, oh. Yan. Bye! Ayun si Bombay ang magsunod sa amin. Dalawa na ang laman yan. Sabon. Nakuha kang sabon pa?
Si ano ma, ang sabon.
Dito, oh. Ayan ang sabon sa kabila. Yan. Ah, si Bombay. Bombay. Hindi ka nagkuha ka na nun ba? Hindi, kabila. <laughs> Ito nagkakapa ito sa kabila. <laughs> Ang kaladuan. Yun na, oh. Yun, oh. Nasa baba. Yan. Ha? Ay mo na sa ice cream mo. Taday na yan matutunaw. Yan lang, oh. Yan. Yan lang.
Bayo. Yung tarik.
Yan. Tapos dito na tayo sa bigasan. Panghuli na ang bigas. Ay, kaya mo yan, boy?
Yung gaya ng ano, binili.
Ayan, nakakuha na po sila. Tara na ba? Doon na tayo sa counter. Bye, tara na, bye. Doon na tayo sa counter. <laughs>
Ang burger na, kunyari, argay ni burger sa Jollibee.
Wala. Wala dito, bay, burger, bay. Hindi dito na pabili ng burger. Hindi man ito Jollibee. Oh, yun na, yun na.
Kung saan wala dito.
Dali mo na yung ano mo at mapunta na tayo. Ay, putik ka.
Talaga may kakain, makakain akong ano, wala man akong mabili, wala akong ano.
Oh. Oh.
Yan palang arte na ano palang simulaan mo pag ano mo sa kuya. Hindi mo
Nag-grocery na po tayo para sa bahay kasi stock nila Papa kasi malapit na malapit na akong manganak. Ayan. Kasi hindi ako makakadalaw sa kanila siguro mga 1 month kasi bawal pa po ako nun magparalabas kaya pinag grocery ko na po sila. Ayan, sana naman budgetin na lang nila yan. Kasi matatagalan bago ako ulit makabisita sa bahay. At para hindi rin ako nagang isip kung may pangkain ba sila o kung kumakain ba sila doon. Para panatag yung utak ko. Bay, masasabi mo, Bay? Anong masasabi mo?
Minsan pag arog pati kainin ano, kung gusto ko din makakakan naman lang akong ulam ko Lucky Me, dahil ako naka ano pa kay tuta, may na siyang kwartang day na tinatawan ako.
Oh, marami ka ng Lucky Me dyan.
Kinuha ko ano, 5 piraso ba ito?
Kaya nga marami ka ng Lucky Me.
Kung at yan banggi, mapaulam naman nga niya ako, mapaluto naman ako kay ito.
Oh, mapaluto ka na lang. Oh, hindi ka na mangungutang sa labas, ano, Bay? Ano yan, Bay?
Natuwa po dyan si Bombay kasi marami naman daw siyang pagkain, hindi naman daw siya magugutom.
Ayan, nandito na po kami sa bahay, sa wakas. Init. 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 May pangrep baga dyan. Ayan na po ang mga nabili namin. Maya, maya uwi na rin kami. Si Onyok, bigyan nyo man. Si mga biscuit na binakal ko. Yan, tama na yan, bay. Barya lang at may biscuit ka man na.
Ayan po, habang inaasikaso ni Papa yung mga pinamili nilang grocery, ayan, nagpaalam na rin po kami dyan na uuwi na kami kasi aalasin ko na rin po niyan. Sabi ko, abigyan na lang nila si Onyok pag pumunta dyan. Tapos ayan, nagpaalam na rin ako kay Bombay. Binigyan ko nga pala si Bombay ng barya lang kasi naghihingi siyang pambili niya. Binigyan ko na lang ng 50 pesos ng mga barya. At meron man na po siyang biscuit.